Yan guys, yung output ng 15 watts natin ay pumapalo lang ng 1.4. Medyo maulap ang paligid. Pero 1.4 lang siya, 1.4. So ibababa natin siya. Tignan natin kung bakit 1.4. Imbestigahan natin. Siya yung ano ko eh, experimental solar panel ko eh. Sa kanya ako nag-experiment. So try natin ibaba. Yan guys, naibaba na natin guys yung 15 watts natin na solar panel. At binuksan natin yung likod guys. Goods pa naman guys. Slide in lang yan guys, ito. I-slide nyo lang yan pababa. Okay pa naman yan guys. Good ang ano niya. So ibig sabihin sa wiring tayo may problema. So yan guys, walang voltahe. Testerin natin. Yan guys, positive negative. Ayan guys, oh. So 18.64 volts. So dito tayo may problema guys, dito sa wiring lang guys. So at least may idea tayo guys. 18.64 yung ideal niyan guys na voltahe. Goods na goods yan. So ito guys ang salarin, tong duktungan dito. So try natin ayusin guys, at wiring lang ang problema. So okay siya, yung pinaka connector. Goods pa yan guys, oh. Hindi napasukan ng tubig. At yung panel guys, after 3 years guys, oh, wala pa rin micro crack. So mapapakinabangan ba to guys? 15 watts lang, pero pwede na to pang testing testing sa mga ilaw-ilaw. So tara, assembling ko muna guys yung wiring at itap ko muna. Guys, yan ang problema guys, oh. Nagbukbok pa rin guys. Ibig sabihin na palpak yung insulation natin guys. Napapasukan siya ng tubig. So tubig plus kuryente equals corrosion. So na ano yung corrosion na naman sa duktungan. Okay, sige, accepted dyan. May sablay tayo sa pag isolation. So okay lang guys, tuloy lang natin. At least ito yung sira niya. Buo pa yung panel. Alright. Ayan guys, wala na guys. Wala nang pag-asa ito, oh. Hanggang dito bukbok na, oh. So tatap na lang natin guys. Direct tap na at wala nang magagawa. Ito okay pa to. Pwede pa to.
Yun na lang, pinaka safe at wala nang waterproofing. Diretso na natin guys, at yun na lang pinaka the best solution. Alright. So guys, direct tap na lang ginawa ko dyan. Okay na yan. Hindi na matanggal yan kaysa maghinang pa ako, mag cold solder pa. At maglagay pa ng waterproofing, hindi na, direct tap na lang. So good pa yung wire, lalagyan ko lang niya ng stopper para hindi mabaklas, hindi mahilat-hilat. Lagyan ko ng konting allowance. Lagyan ko yung, balik ko yung box niya, ito. Soli ko. Ayan na guys, meron na tayong reading na 10.21 na nakataob pa yan guys. Ipatama natin sa araw. Yan guys. So ilan siya ngayon, no? 19.30. So bukas ng tanghali, hahataw yan, mga 20 plus yan. Kasi dito, ang sabi niya dito ay 21.7 siya, 21.7 volts open volts. So malilim na ngayon eh. So bukas goods na yan. So direct tap na, wala nang duktong, iwas sa tubig. Alright.